Sa teleserye na My Ilonggo Girl, na pinagbibidahan ni Jillian Ward. Talagang gusto ng mga tao ang palabas dahil mayroon itong mga kapanapanabik na sorpresa at masasayang sandali sa pagitan ni Jillian at ng kanyang kapareha, si Michael Sager. Si Jillian ay gumaganap bilang dalawang magkaibang tao sa isang palabas. Ang isa ay si Tata, na taga Ilonggo, at ang isa naman ay si Venice, isang kilalang aktres na kamukha ni Tata. Nalaman ni Tata na kamukha niya ang sikat na aktres na si Venice, kaya nagpasya siyang magpanggap na si Venice. Dahil dito, maraming tao ang pumunta para makita siya. But then, some surprising things happened in Tata, especially when Myrtle Sarrosa came in. She are now playing Venice dahil iba na ang itsura niya ngayon. Hanggang saan nga ba aabot ang pagpapanggap ni Tata at magiging totohanan na ba ang mga nangyayari sa kanila ni Francis? Napanunood ang My Ilonggo Girl tuwing Lunes hanggang Huwebes sa G M A seven alas nuwebe trenta y singko p m. Kung gusto nyo pa ng mga gantong videos, maaari lang na kayo ay mag-subscribe, like at i-share ang videos na ito. Thank you for watching.